Yo, magandang hapon. Epekto ng NCAP Day 2. Makakarating na ako dito sa may SM Megamall. Wala pa akong napansin na humaharurot dyan sa EDSA Busway na kapwa natin motorista na mainipin, no? So, ngayon kasi napaka-active ng NCAP ngayon. Kaya yung iba eh aware at saka nag-iingat na syempre mapadala ng love letter. So yan, oh, makikita mo. Kasi usually naman, di ba, kung ikaw ay pamilyar o dumadaan dito sa part na to ng EDSA, sa haba ng EDSA, makikita mo na yung EDSA busway ay nagiging expressway yan ng mga nagmamadaling motorista. Pinaka-majority talaga na dumadaan dyan mga motor. <laughs> Kahit napakataas na ng bayad, 5K na ang multa dyan. Kaya pag napitikan ka dyan, napadalan ka ng love letter, wala kang ibang dahilan o wala kang ibang palusot kasi napakalinaw ng camera. Kaya makati-kati yun, 5K yun. <laughs> Kaya magtiyaga ka na lang talaga na pumila dito sa gitna kaysa magbayad ka ng 5K. Kahit i-contest mo yun, wala kang mako-contest doon kasi napakalinaw ng camera. So makikita ka dyan na dumaan sa EDSA busway, solo ka lang. <laughs> Let's go. So yun. Magandang hapon. NCAP Day 2, May 27, 2025.